Kada, digid mapunang ano. Ano ba siya?
Tawagin mo si mama mo doon.
Balik ko ng bangka, puro bagal sa ilalim ng bangka.
Bakit?
Grabe.
Buti kung naglinis sila John.
Parang mga tracer.
Tagid umaandar, ba na?
Hindi na masarap. Tama na yung tatlo.
Kaninong cellphone ito?
Wait.
Lami kayo.
Pati tayo.
Kansa natin ang kabnal anay ini.
Duka.
Kabnal anay sa akong. Kagabi nga lang, sakit na.
Ito na dyan yung turong-turong.
Nakuha ka ng pag anuhan natin, pag sawsawan natin ito.
Sabi ni Bidol, Kyang, hindi
Saan yung balding?
Kawaki ang hindi ko inaano. Kain.
Mga banya din.
Pasawsaw nga yan sa sawsawan nyo. Ito, masawsaw.
Karga nga, Jem.
Eh, Jem. Oh. Ay.
Ah, where is the suka?
Ito. Yan, sukaan natin, sukaan.
Ayun pala sa ilalim ang mga laking ubanin.
Ayaw ko kubanin.
Nasaan ang palabok ni Sir Doy?
Ayaw niya.
Sino si Tede?
Mm.
Si Jem. Bakit Mandeng?
Sino kumain plato dito ano?
Naiwan ka tuloy. Ang sarap ng tulog mo.
Hmm.
Ay,
Wala tuloy kaming nakuha ang kulita.
Tulog din yung kulita.
Tulog ang kulita.
Nasa naman ka?
Nawala na. Ano mo, Jem? Oh.
Ayun, no.
Ang dami dito ah. Tuyom lang ang sa akin. Ayaw ko ng, ayaw ko ng
Hindi kumakain si father ng ubanin.
Ay, tira mo pala sir. Di ba? Ano ito?
Mm.
Kawaki yata gusto niya. Ang ano niya yun, mangiti.
Go!
Duka ah.
Piliin ang sahog.
Yes, me leng. Diyan ako leng.
Asan yung plato ko?
That's mine.
Uy, wala na tayo. Strict si mother.
Tama na yun. Baka ano, sabihin na naman ni Junjun. Hindi kita itakbo sa bayan.
Pangalawa Ha? Pangalawa yung katabi ko.
Bawal, bawal na.
Kaya nga, hindi nga. Hindi kita itakbo sa bayan. Nga na pa.
Sa bisis lang naman hilutin. Sabi niya.
Hala na, ang baliktad damit.
Nagpalit ka na? Ayos lang yan ako.
Oh, i-linis mo dun ay sa water.
Nakabihis na daw siya.
Makain ka ba, Enle?
Halika na dito, kain na tayo. Oo.
Matagal
Okay, oo, kuha ka ng kutsara. Pagtanggal mo.
Lang short bago baliktad pa ang damit. Ha?
Nakakalata ko sa'yo, Jem, ah. Ang lilit ang nilagay mo dito. Oo.
Daw yung malalaki, ganyan niya.
Ay, may anghang.
Palabok, palabok.
Daw makain ng kubanin ko.
Ang pagkain mo. Sa mesa.
Ang pili itlog.
Grabe ang taba.
Asan yung kutsara nito? Kinuha mo, Kob?
May kumuha. Panglinis ko yun dito.
Ayun. Ang salarin.
Leslie. Tara, Leng. Dito. Yan.
Uy, dito yan.
Ha?
Dito yan.
Yung?
Yan.
Malunok yakot siguro.
O, dyan lang.
Yan lang itakbo.
Ay!
Hindi ako makapurma sa'yo.
Bakit lang yata yan pa?
Ayaw ko na rin eh.
Dalawa
Ayaw ko yan.
Tama yung dalawa, nakasampo.
Oh, ayaw ko na rin eh.
Dalawa times two. Ang labi mo ito. Kaya na oh. Pinabukot. Ang buo
Doon, masando ka anak, may kamay ka. Sino po nagbihis sa iyo? Sino po nagbihis sa iyo?
Ay, sorry. Masuka.
Ikaw lang.
Ayun ang suka, Papa.
Sarap. Basta ganito lang.
Ayun ang suka.
Di ba itong pan ba itong paano yun?
Oh.
No?
Nabuhos ko.
Paano buksan to?
Ito na to. Mm. Ano dito? Mm.
Ito nga pabalik na rin natin.
Mm.
Ito, ibigay mo na ito kay ano, tangtang.
Yataw hindi kung pankunan niya rin Ang gamito na oh.
Mama nang usap.
Kaya nga wala akong imik-imik dito, maingay. Utoy, tindahan mo ng ice pop yan oh. Kanina pa nag ano yan. Iwan mo na din yan. Tindahan mo siya.
Oh, subukan mo na. Ala na kayo dyan mga balay eh.
Busog na siya.
Yung tinitigilan ng bangka niya.
Tapos na, crossbar na lang kulang doon.
Prosoy.
Kel, baka makaawat later rin ano sa baluto, malagpasan na alon na to, makukumo. Malagpasan na alon.
Yan, tiga abot ah.
Wala kasi mamaya ko ba yung manisting?
Yan yan, papa.
Sa kutsara. Laging mga nawawala yung kutsara.
Hmm, dito. Sana, yung kay Alingling.
Ali. Sala rin, nagtatakbo ng kutsara.
Tatakbo ka ng kutsara, Leng. Hindi ka pala pwede pakainin sa Jollibee, baka mawala yung kutsara.
Naalala ko yung kumain kami sa ano, sa iba. Ang kaganda ng kutsara nila. Itong itong tungtong nagsako din ng isa.
Chowking.
Ayun sa ano ng kwa, ng Kapitolyo.
Oo, sa Kapitolyo. Abo, ang ay.
Ang bibigat ng mga kubyertos nila.
Ang gaganda ng ano nila. Sa di itong magandang ipangutkot nin inin man apamislatuan.
Ako sa Chowking, ang kinuha ko yung maliit na gano'n.
Meron ako na, meron ako na ano doon. Tawag dito ay nakita doon sa C S I. Tatlong piraso, two hundred.
Na kutsara?
Mm.
Cagayan, ang dami ang kakapal.
Kakapal nga.
Maganda magpabili doon sa Cagayan. Galing pa kasi mga Taiwan yun.
Ah.
Ay, mga ano?
Second hand.
Hindi. Tinatawid nila sa dagat.
Kumuha ka na, girl.
Ay, mga kwan.
Pahingi nga ng panabong.
Oh, bigyan mo daw ng panabong si Papa.
Mm.
Mga smuggled.
Si Papa, bigyan mo.
Smuggle.
Hindi magkuha kung ano yung itabi ko sabi ni Junjun.
Ano yan? Hindi ako mahilig sa palabok.
O pa, panabong.
Papa.
Ay, tragedya.
Na.
Si ano, si Tinira niyo yung palabok?
Pag umatching yan, labas sa ilong na yan.
Eh?
Michelle.
Siya masama ang pakiramdam.
Wala na naman yung...
Nasira yung sa saan, Kuya Lex?
Ah?
Saan siguro po?
Nabaguhan siya yan. Hindi naman siya madalas kumakain kasi no sa
Hindi, na, hindi nga madalas na ng saan. Pati yung kinain niya. Talagang sasakit yung niya.
Nakadami siya eh, malalaki pa yung kinain. Ako nga, ang dami kong nakain, hindi naman.
Ako nga, sabaw.
Ay, walang laman.
Sarap nga ng sabaw.
Kaya nga, hindi ko tinikman kasi kahit sabaw. Brado magribo.
Meron pa nga akong iniwan isang tasa kagabi eh.
Hindi na ako tumitikim talaga.
Dat dating daan?
Meron pa ako iniwan isang tasa. Sabi ko, wag na, tama na.
Wala. Ano eh. Naasak na yung fifty piraso eh.
Tapos hindi pa mas <clears throat> hindi pa masarap ang pagkaluto.
Bayan sa'yo.
Ay,
Bisita kahapon.
Pait. Nakakaano no? Grabing luto yan. Tapos wala ka dito kagabi?
Mm.
Ah, madala sa'yo.
Tagam.
Uy, mahimo ta. Alas siyete lang pina-out.
Usapan kasi pupunta, hindi pumunta.
Alam, alam, iniiwan ko si ate. Alas siyete lang kami pina-out.
Uy.
Nakasahod na pa naman yung ano, sekretary.
Sahod na?
Bili ng soft drinks.
Drinks lang?
Pay out daw sila.
Drinks lang bang
Oh, diba?
Oo.
Soft drinks lang.
Ilabas ang soft drinks.
Napaka.
Malit na bagay.
Dagdagan mo ng emperador.
Samot.
Oh, tulo-tulo na sa palabok mo yung ano.
Kagabi pa sana no, be.
Hmm, kagabi pa sana nag-ano.
Nagsabi.
Hindi doon tayo sa sayawan.
Ano oras natapos ng sayawan nila?
Lagpot, lagpot, lagpot kaya ang tsinelas sa yan.
Yung pinas nila ito. Tawa ako doon sa ano.
Lumunta mo kay Marca?
May ano pa dyan, yung suka.
Mm.
Nakakain ka na, girl?
Ayun o, sa ano, tumbler.
Dito na.
Mahuli, magligpit.
Sino kaya mahuli?
Parang nakikita ko lang kaming dala nito.
Parang nakikita ko na yung mahuli eh.
Nakadami na ako.
Ay, kabayo. Nahulog na talaga lahat ng laman pala.
Wala nang malamig sa Wala nang
Napulutin ko. Ala, nahulog ulit.
Hindi malang yung kagabi nilabas mo. Wala.
Teka nga.
Bayaran ni sir.
Ilan, Bek? Lima?
Isang case.
Sprite, Sprite.
Sprite, Royal.
Ano nilagay ba?
Mm-hmm.
Hindi ganyan pagbukas ito oh.
Wag yung piswi.
Baligtad ka ba?
Wag yung piswi.
Pepsi. Pepsi. Kasi may yung kapatid ni Manong Biling,
Alam mo yung mga tigawang pabata ang isip.
yung ano, kapatid ni Balagat ba na
Hoy, kunin mo yung soft drinks doon sa rep na.
Bungi yun dito ay.
Wala na pong
Bagay, napiot ni ng mga
Wala na.
Matangak.
barangay official fifty mil, fifty mil
Sabot yata kang galaiti ah. <laughs> Oh, mayroon na namang nakarinig. Kibit-kibit na po ng baba yan.
Soft drinks? Wala bang soft drinks dito eh?
sixty pala, kala ko fifty lang.
Kaya mahina yung ano, radar niyo. Kulang ng sampung libo.
Ang, mabi ang mabibigyan lang daw pala ng ng yung ano, per head, yung
Barangay official?
Oo.
Hindi, yung ano, yung may pressure cook.
Oo, picture box lang.
Patay ah.
Tapos yung mga bagong kumuha ng pressure cook, hindi na mag, mag, mabibigyan kasi
Hindi makakuha.
Wala.
Kailangan, kailangan one year.
Ano na yun?
oh, dapat one year.
Nangu- Nanguha lang ta. So, nanguha lang ng agad-agad na dahil lang dyan eh, no?
Oo.
Kaya yung mga bago.
Dapat, dapat daw yung nakita nilang sumisisid.
Buntik nga ako magkuha eh.
Kala ko sprite na ito.
Fisher folk na rin.
Kumuha.
Rod! Soft drinks daw, nak!
Soft drinks ha, pero walang baso.
<laughs> Yan, magpa-register kang Fisher Fox.
Mamaya, dinayran nila ako sa laot, nagsuka-suka, ah, hindi ka mangingisda.
Bakit nangingisda lang ba yung pumunta sa laot? Pwede naman dito sa tabi, mang mangalambong.
Mga mga kape, mananaba,
Mambubulantak.
mambubulantak, mga nga, manginginhasay.
Mga mangingilaw.
Pagkain nyo, hindi kayo kakain.
Ah!
Jim! Soft drinks daw, Jim. Punta sa rib. Lima. Basta. Paabot mo kay ano, kay Cyrus pala, oh.
Si mama hindi ano.
Ako na, ako na.
Yung mabibigat na lang si mama.
Kami dyan naglaban lang na. Dalawa na lang ano ta. Pinano yung ano ko. Walang mag-imba.
Suka.
Malapit naman tag-alat.
Matsla.
Yung, ay, yung alat.
March start
Ambal-ambal.
Ano? Ito?
Kaninang bangka sila
Sa inyo eh.
Bubula na.
Kay Junjun.
Ay, ay, ay. Kung alam ko lang, iiwan ko na sila.
Nagpasundo kami. Nabot nga kami ulan.
Wala kasi yung bangka eh, mao.
Ngayon na ka rin pala kumain niya natin ang gano. Bujag.
How many years?
Ay, bagay, ngayon ka lang nag-ano pala.
Live live pa daw. Huwag ka na magkain ng kanin masyado, te.
Kaya nga, ito na.
Ayaw pala tayo, blood.
Diabetic din.
Puro man yun, uban. May mga tuyom, uy.
Nandun pala yung paper cup sa ano?
Mm. Oh, paper cup.
Sa taas ng...
Yung...
Uh.
Palangkok,
May sinubi pa nga ako. Duda.
Coke. Koke.
Paborito ni Papa Coke.
Ayaw ko ng piswi.
Ano bang kaiba ng lasa ng piswi pa sa Coke?
Ang Pepsi, parang kuwan yan, yung R C, R C, o Sarsi.
May soda? Pero mas, mas malala naman ang ano, ang R C.
Matamis.
Mm.
Sa Coke.
Para silang, ang R C naman, parang may tiki-tiki, ano? Yung lasa, may tiki-tiki nga, R C ba yun o Sarsi?
Ay, yung,
Sarsi! Sarsi yun pa, yung parang may gamot.
yung ano ay, ano ba tawag doon?
Oh, illegal screening.
Fruity.
Marte kaya, ayaw mo ng, ayaw mo ng spriti.
Oh, pasa-pasa ang baso daw. Ah, ma- na, nagpa-medical na ba kayo?
Nag-atangay, wala di ba tapos? Relax!
Nakaunat agad ang kaway.
Kumuha ng baso sa kanya lang.
Hindi ba?
Hindi malamig ang Coke. Yun lang ang malamig.
Ah, isigurang tuyo may.
Hindi, masarap. Ano?
Spray na lang ako.
Baso. Ay,
Hindi ng suka.
May kanin pa dito, Ate Prino.
Kagabi, drinks, kaya na naman.
Kanin.
Pa. Hindi ka dyan?
Kailangan makatao, yate.
Mm.
May awak.
Wala may awak.
Bay, bukas pa naman ang gabi.
Jacob to? Pili pala niya yung tuyo, eh.
Hmm?
Ha?
Jacob.
Ay! Saan si Jacob? Jacob!
Kailangan natin magpamana.
Itong mga plato, ilagay mo doon sa ano, lababo. Itong mga plato, ipaw naman sa lababo.
Hindi niya inubos yung pula.
Panibago na naman ako.
Ha?
Wala siya doktor di makula.
Sa linggo pa.
Buhos mo daw.
Ay, lipat pa nga.
Dito, ang dami pang kanin.
Daday.
Uyat yun.
Puyat.
Sakit ko nila, tinik ko nila.
Lagay ito lahat doon ko ba?
Hindi mo inubos ang palabok mo.
Sino? Sino daday?
Sino? Siguro ang inaano niya sila lunglong.
Wala kitang alam sa puto. Gising ako alas tres na.
Magtikupang balong, ano, batuhin nga ng ano yung kapitbahay.
Bakit?
Tawanan ng tawanan. Siguro mga nakainom yung mga kasama niya mga dalaginding dyan. Kaya yan.
Saan?
Sabi ko, kung maabot ko lang yung bato doon sa may tapat ng pitan, batuhin ko eh. Hindi ako nakatulog ng ano. Tawanan, tawanan, bago nagsasayawan. May tugtog doon, may tugtog din dyan sa sarili nilang ano.
Kahit yung sili.
Oras na.
Pinatugtog ko rin sana yung speaker mo, itapat mo sa kanila. Ah, tabla!
Amo ka nagsayaw-sayaw.
Tinamad lang ako ano. Wala man ako mapulot sa loob ng ano.
Patugtugan mo, patugtugan mo na mga worship song, itapat mo sa kanila.
Sa bahay ni Kati.
Wala kitang alam.
Ah.
Di ba sino mga kasama niya mga dalagang ano dyan?
Sila ano, sila iki.
Mga naka, mukhang mga nakainom din eh. Ta, bukod sa nagtatawanan, sigawan pa, nagsasayaw.
Siguro may ano, may ayos yung sabi ko.
Siya boss. Walang ebidensya.
Empleyado eh. Boss, may, may naputol na wire?
Mag, mag, magputol kaya tayo mga hindi nakabayad ah. Huwag mo na kami putulan ha.
Kakaiba talaga pag maano sa motor, talaga man mag-safety na, no? Mag ano sa accident.
Para safety.
Wala naman dalang place.
Balintong din dyan. Nabang, nabangga siya dyan. Totoo din. Ay, sa may, sa may ano ng kwan.
Siguro di alam na naka-primera siguro.
Ng, oh, yung pundasyon. May pundasyon.
Alam daw niya, nakaano na pala yung...
Kaya nga,
Nakapremera, nakapremera na.
primera na yon.
Kaya tumakbo na.
Bago hindi bigla.
Nakatikim ka na, oh, mayroon pang inom, oh, may kumakain pa.
Ha?
Tama na yun, nakatikim ka na.
Luro.
Luluropin mo muna.
Linisan mo mamaya.
Ay, tama na po.
Ang gabi no.
Ako, hindi nga, hindi nga ako nag-inom. Nag-ice pop ka, pa soft drink.
Ayan.
Ay, pero maghapon.
U T I wa.
Wala na naman tigil ng
<laughs>
Nilinisan ko siya kagabi.
Don't you worry, yung apat na pati.
Malapit siyang nadulas sa kakulatingan niya.
Oh, grabe makahigop.
Oo, oo, oo.
Ba't yun, be?
Tapon ko na yung mama mo at pinapalo-palo mo lang.
Yun lang.
Bigay na lang yan kay ano.
Pulot, pulutin namin si Mama, padala kay Andod. Ay, hindi pa siya.
Humupa na yung ano Lakasad pa. Humanas niya humupa.
Si
Juni, naka-wheelchair.
Kaya nasa kawawa nga eh.
Dalawa na ang natanggal.
Ano yung mukha niya parang hirap din. May, may iniinda talaga siya.
Ito na eh.
Akala ko ba dinala nila sa emergency?
Sa, dinala sa Olongapo po yun.
Na naman?
Pero dito na siya inuwi na. Yun, tagal na siya dito yun.
Oh! Di ba Galing sa babo?
Ano, galing siyang Olongapo?
Yung kanin ng Ate Puren.
Olongapo.
Yung kanin.
Galing Olongapo.
Yung sa kaldero, yung medyo malaki.
Hindi, nung isang araw, di ba naka-wheelchair siya?
Pinano nila yun, yung
Inaano nila yata sa
Dalhin ko na.
therapy.
Ano, sa buha, doon tabing dagat, hinukay-hukay siya.
Dinala nila yata sa doktor para alam kung saan ang iti-therapy sa kanya.
Oy, wala si Kuya Dok. Ang bangka natin.
Bakit yun?
Nakita ko nung nakaraan, Gar.
Oh, yun na lang.
Magligpit kay Sarah ha.
Bakit?
Sa Balasiw.
Magbalasiw daw sila.
Kuha nga daw ng upiyang si Erika.
Eh, ang panginaw.
Panginaw.
Yung service yung tiga.
Ah, sana una
Ay, sila doon sa Babaklang.
Yung, yung bangka nila.
Yung gala, ano.
Oh, dadalhin ko na yung kanin.
Masarap eh.
Naka, ano pa siya, oh, na, mga limang piraso pa lang nakakain niya eh.
Bakit sasama ka?
Saan galing to ay?
Takpan niyo. Sige, ano
Kay ate.
Pasabi-sabi pa ako, saan ako matulog doon? Saan matulog? Dahil bahay natutulog.
Kan matulog din naman umal, hindi naman dumating.
Ate Marie kasi.
Nakala, nakalatag pa naman na sana.
Sabi ni Baduday, magsulok ka sa kwarto. Sabi ni Baduday. Ate Maria, alas siyete nagsara.
Wala na.
Noong oras, alas siyete na rin yata kami nakarating, alas sais.
Dapat kasi pag wala kang gawa doon, oh, pasyal ka dito, ah, ano, para ano ba?
Hindi ka na pala nagtitinda ng gasos.
May tindahan ako si Ate Tess.
Ba ang tagabantay niya, yung ate niyang ano.
Sally?
Tarang mag-abroad.
Enjoy my life na.
Si Sally?
Si Ate Tess yung maliit.
Ay, yung ano?
Dali mo nga yung makina doon.
Meron pa doon ka, oh, sa baba.
Isa, isa alin mo yan. Tiga, sa alin yan.
Oo, putak ka. Pag may, pag may cross join na.
Oh, dito.
Ano bang cross join ng ano doon?
Bigyan ko yung anak ni Ate Sally. Dari sila sila galing
Kumakain siya niyan?
Mm.
Hmm? Pagdating mo dyan, wala na siyang laman niya.
Malangsa na rin.
Tunaw na.
Ang langsa na rin ko, Alex, pag uh, ilang oras na.
Mm. Nadala nga din ako ng binibintang hinahaha. Hindi ko malunok.
Ang langsa na.
Malansa yung ubanin, lalo pag hinaha.
Ilang oras lang, ala. Buti sa sawaki.
Wala.
Pag inihaw inihaw mo yung sawaki,
Natutunas.
Oh,
okay lang yung sawaki kahit maghapon, okay pa.
Mm.
Pero yung ganyan,
Sugar.
wala nang laman.
Anem!
Hindi pa nabuksan ito, oh. Ang dami pang ano.
Ito, ate ka, kunin mo na yung mga ubanin dito.
Lima, oh, Dods! Lima lang.
Wala nang kaka, wala nang kakain.
Tsaka isang pukar.
Hindi pa, salubong ko na sa bayan dito.
Saka isang pukare.
Lima, tsaka isang.
Bawo, mamaya ka pa magka-uwi.
Wala na, sira na yung laman.
Padala niya na daw ngayon.
Oo, oo, ayun, pwede.
Sino magkuha?
Padala ko sa ano, pasahiruhan.
Sino nga ang kukuha?
Mga plato.
Yung uwi-uwi, sabay mo pa uwi.
Oh, ano ko sali? Uy, salin ko sa plastic.
Tanggalin mo na yung...
Diyan na lang sa planggana ilagay.
Eh, salin ko doon. Magkuha kong plastic kay Niels. Salbuhin niya sa
Ikubag ang ano yun mo, ate Angga, para di mag ano.
Parang di magtubig.
Dalhin nyo na lahat yan at wala na rin kakain dito yan.
Kaya nga tinatanggal po eh.
Tapo na lang din yan sa dagat pag
Sharon din nila yung maubo.
To, may pagbaklas ka dyan, to. Marami.
Kaya ko na. Baka ma-over.
Yan na yun, Jeff.
Baka ma-overdose.
Pinturahan na, oh.
But hindi ko yata nakikita si Mama Ling ah.
Naano ni Asil yun eh.
Lasing kagabi.
Kagabi pa, pa bidyukul bidyukul.
Ay, umu...
Tuwing malalasing na lang, mabibidyo ko.
Mm.
Kaya hindi ko sila tawag.
Nag-deliver din sila.
Nandiyan na yung pangalan kay Kuya meron.
Pinatay ko kami yung cellphone kagabi. Dito, iinis ako.
Mm. Ako din ganun. Tawagan niya kung lasing na siya. Tapos ano-ano sinasabi.
Mga basa ang mga boses nito yan.
Naiinis lang ako. Kumapas, masaway na lang kami ni Tatay Amang. Magpatulog kayo! Paano tawanan kami ng tawanan?
Kailan?
Nag-video call si Ate Sheila. Gabi na, nagkukwentuhan nga kami. Anong oras na? nine o'clock na yata ng gabi. eleven. Tawanan kami ng tawanan. Naka-loudspeak pa yata ako sa kanya. Sinigawan niya si Ate Sheila. Magpatulog kayo! <laughs> Sabi niya. Hindi tama, wala tuloy si Ate Sheila.
May ikubag ka doon, te.
Doon. Oh, ito pa.
Oh, hintay na si Erika. Kuhaan lang ng fifty.